Hello! <laughs> Dito sa Canada kasi kailangan madiskarte ka. Di ba sabi ko masipag at saka madiskarte ako? Kaya ngayon guys, nagbebenta ako ng ano, nagbebenta ako ng kamatis at saka pipino. So, limited lang tong kamatis namin, kaya limited lang din yung mabigyan ko. So, deliver ko today sa Brooks. Ito yung kamatis. Yan. Mura lang yung benta ko nito guys. At saka, ito naman yung pipino guys. Ito. So, ito na yung mga orders ko ngayon. Apat na cartons yan. So, i-deliver ko ngayon sa Brooks. So, inantay ko lang yung delivery nito. And then, ito na yung ano ko, weekend na business na meron ako. <laughs> Alam mo, first time ko talaga na nagbebenta ngayon. Sa mga Filipino lang din naman yung binebentahan ko sa Brooks eh. So, see you there mga customers ko. <laughs> Nag-snow pa dito eh, kaya ingat lang ako sa pagdadrive. So, punta na ako sa Brooks guys para i-deliver ko to.